John, no? Lakas talaga ang kibo ko kay Paring John.
Buhay yan, oh. <laughs>
Ito, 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 ito.
Oh, nahinga pa.
Malaki ito, buhay na buhay ito.
<laughs>
Pero ang aso talaga ang takot sa apoy.
Baboy nga. Baboy lang hindi pare.
Para mang inihaw.
Aba, bakit sulok ito?
Sige, tama yan yan.
Huh.
Baka labas ang utot ko ha.
Oy, nasaan na yung pusit ko?
Maya, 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 nasa gitna ako.
Ana.
Sorry, sorry, sorry.
Ay. Uy, kapayat.
Guys, lamarang. Oh! Patsa!
Malaki yung nilamara.
Ah, laki ng pain.
Yun, yung pain ito. Yeah. Huwag mo itutok ang naong mo lang, muhaba na ba? Para ba mong lungga mo? <laughs> Tuloy. <laughs> Yun. Mag-ihaw kami
Bodol-bodol pre.
ng mga pirit at pusit.
Nagalaw pa. Nagalaw pa pusit eh.
Amoy ano pa man pare?
Ito mo pre, magalaw.
Ah.
Amoy
Krudo?
ano pa?
Hindi. Hindi, hindi pare.
Magdayo ngayon.
<coughs> Hindi, nagkulay.
Doon yun sa pinuntahan niya.
Namusit siya lang. Namusit lang yan. Wala yan kay galaw-galaw pa pod. Wala naman gumalaw. Kaya pre.
Maig yun kay maano yun kay Paring John, no? Lakas talaga ang kibo ko kay Paring John.
Buhay yan, oh. <laughs>
Ito, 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 ito.
Oh, nahinga pa.
Malaki ito, buhay na buhay ito.
<laughs>
Pero ang aso talaga ang takot sa apoy.
Baboy nga. Baboy lang hindi pare.
Aso ah, dagan tayo na. Ikaw nag-apoy.
Ah, eh, sariwa-sariwa talagang pang-ihaw, no.
Kuya, wala yung kada mo, pati ko saan eh.
Wala na daw katay nylon.
Hindi magagalit pare yung mga viewers pare.
Pa.
Sa?
Pag malakas lumamon.
Ay, oo, masabi lang, lakas mo kumain na yan, ay.
Magalit na mga daot na ako mahal lumamon. Di ba, pre? Eh.
Kamaayo istorya ba?
Babae yung sister eh, masinira namin sa kumpare natin.
Oo nga, yeah.
Naka-video pa naman. Oh. Ay, sorry mga guys.
May ito naman sa Risugwa.
Tinamaan kasi ako ay. <laughs>
Kaya pala!
Ah, tama din.
Tinamaan pala.
Tinamaan pala sa sakain na malakas ako. Siyempre, magkaganto para bertulong kayo na. Hindi kaya magalit pa rin mga viewers pag mata ko kumain.
Hindi mo banat ba?
Uy, uy.
Hindi lang. Hindi lang mo banat ba? Pero igo-igo.
Igo gamay.
Alis dyan! Hey!
Gamay.
Dong kayo!
Hindi lang mo banat.
Di lang halata ba? Pero tama gyud.
Hindi halata ba?
Inigo gyud. <laughs>
Jay.
Oh. Hindi magamitan na pre, lata.
Ganiya ka naman kadiha.
Ako ra man para baliktad gani.
Ganiya ra kadiha ay.
Kanina, kanita sa utol mo. Pero kayo sa kanina, panis. Panis. Hindi nakababa.
Oy, bagyo bagyo.
Oh, lagi butang eh, ganchik. Kanin dito.
Meron yung utol mo. Naiwan yun.
Uy, kadumi man.
Sos!
Dali, para madagdagan.
Ay, sa ano lang yan ang kanin? Sa bula-bula lang yan ang ano.
Bula-bula lang ang kanin na yan.
Kanin.
Ano lalagay?
Nato, ukit, salo tayo.
Ya, punuin mo na check. Punuin mo na check.
Yung hindi matalo ng pusa.
Para makita. Na hindi na ako malakas lumamon.
Ba, marami naman kakando pare oh.
Tama na yan.
Rambang! Araw-araw na lang ay nabubuklo kayo.
Wala, hilaw pa.
Tama na yan. Sobrang nang dami niyan.
Eh.
Hoy, grabe naman ito makasalo ka. Pasti kayo ubusin.
Dali yan, din ako.
Oh, dala na siya yan.
Pastari, pastari.
Balik na tao lang din yan. Kaya wala siya lumamon.
O, di, di.
Ay, mo bata-mata pre, oy.
Ayaw nga, bata-bata.
Kulang pa. Ito pa natin yan.
Yung buraw ni mo pre, wala mama oh. Tapuno na mo uling na sila nila.
Para mang inihaw.
Maya, maya, maya.
Aba, bakit sulok ito?
Sige! Tama yan yan!
Huh.
Baka labas ang utot ko ha.
Oy, nasa na yung pusit ko?
Maya, nasa gitna ako.
Ana.
Sorry, sorry, sorry.
Bye, mo na lang.
Kaya ko na po tayo.
Oh, pagod ito.
Nasaan na yung kasalo natin dito?
Kayo lang dalawa dyan.
Lapit yung asawa nila.
Sabi ko sa'yo, na may mga plato sila.
Ito pare, para sila makakuan. Hindi.
Balikan niyo habang hindi pa na.
Dito na lang.
Na, may mga plato sila eh.
May mga plato yan sila.
Mga plato sila.
Balikan natin ang ano. Balik ang kalahati. Masayang ito.
Maya ka na.
Hindi na ito kainin pag may mga ano na.
Mamaya ka na.
Oo. Pag mga dumi-dumi na.
Iwan na yan.
Oh, yung hinawan dito natin, hinawan.
Ito.
Pabalik daw pa rin ang kalahati.
Sama ka madami kami.
Uy, palawakin natin.
Dalawa lang kayo,
May mga plato sila eh.
Kami.
dalawa.
Pare, palawakin natin yung hinawan dito mo.
Plato pa sila.
May mga plato.
Uy, aso, doon ka muna.
Uy, bakit malayo?
Masayang ito.
Yan, dito mo hinawan.
Dito lang.
Kala ko.
Eh, nandito ang ano ay, nandito ang inihaw.
Nandito ang tao.
Isog dito pare.
Mulo ka na, may pa ka naman.
Madali lang ihawon yung inihaw.
Yan, yan.
Takot na takot ko mga sali sa ating ano.
Masarap talaga parang hindi mag ano ng inihaw ba?
Ah. Sobra sa uling. Sunog-sunog na.
Ano ba?
Patak lang eh.
Basta magkasalang dyan,
Ah, walang gana. Ba't sinusuko? Ah, kaya pala.
Init kayo.
Alin ako na.
Pare, takot ko sa vlog.
Ha?
Takot sa vlog.
Sino?
Mga nagtago.
Ah, salamat.
Hindi para singit na yan.
O yung buraw, sunog na. Baliktad din na. Basta na yung buraw.
Maya ka na nga.
May dito.
Ay, si Viva Max kanina pa yun.
Tulog kami yata.
Tulog pa rin.
Kaya napapasma na tulog.
Bagay.
Panahon.
Mahirap talaga ito sa tayo ng itik.
Oh.
Kaya walang nahuli. Mahirap rito sa itikan.
Kung minsan may kain dyan sa mga banda.
Mas patabi pa nga yung ano nila. Nila Pariluwi. Mas tabi pa sila.
Oh, doon sa Milya lang gumatong. Luto na par. Ang pakura, pag pumula, luto na.
Inihaw na, di man na pakurat.
<laughs> Hoy, dito kayo! Takot man kayo sa vlog.
Ay, hindi ba kami ba?
Paano makikita subo ninyo kung malaki o maliit?
Takot kay 100.
Iniwanan naman ako ng kasalo ko. Tawa na sila mukha na.
Nasunog naman na.
Wala ba, pagod na.
Laob-laob lang ba?
Pangit na yung sunog.
Pagod, nagutom kay.
<laughs> Pangit na sunog.
Pait.
Pait.
Oh.
Una na. Ang na yan.
Luto nila oh.
Hoy, hoy, hoy! Kaya pagilabot niya. <laughs>
Palikpik yan, palikpik. Eh, ba't yung ano?